Ako?
Hindi ako. Wah.
Akala sabihin niya. Hello po.
Hello. So, na-receive niyo yung memo kagabi? Galing kay boss. Nakita mo si boss?
Yes po.
Na-receive niyo yung memo niyo kagabi.
Yes.
So, yung memo na yun, urgent yun. Siguro kilala mo ako, di ba? Makulit ako sa T V.
Mm-mm.
Hinire ako ni boss nyo to evaluate you. Ano ang mga nagawa mo rito sa kumpanya sa two months?
Um, as a server po, syempre nagsiserve.
Lahat naman sila nagsiserve eh. Nagsiserve na pagkain.
Yes. And then, tulong sa paglilinis din. Pagsiset up.
Di ba? Pati yung buhok mo.
Bakit po?
Nasaan yung net?
Hindi po kami nagne-net.
Tama. Nagne-net lang pag
Sa kitchen po.
matagal ako nagtrabaho sa restaurant ha. Baka akala nyo bago ako naging artista, magkaibigan kami ng boss mo sa Pilipinas.
Oh.
Matagal kami magkaibigan. Mabait masyado yan. So wala nang mabait dito ngayon.
Mm-mm.
Lahat ng pumasok dito, nakangiti. Lumabas sila na malungkot.
Oh.
Kasi lahat ng lumabas dito kanina, wala na trabaho.
Grabe naman.
Ang dami sa mga nakausap ko nung una. Lahat sila nakatawa. Parang ikaw, pagpasok nyo, lagi kayo masaya. Kayo lahat dito masaya. Mas marami yung saya nyo kaysa sa mga kwentuhan, mga magbabago na ng ano, ng ad, ng ano, ng style. So lahat ng wait, mga waitress dito, servers, kumakanta na.
<laughs>
Tingnan mo? Seryoso na yung sinasabi ko, natatawa pa kayo.
Hmm.
Marunong ka ba kumanta?
Hindi po. Sakto lang. Hindi naman po.
Ikaw, halimbawa, gusto gusto kong ipakanta sa'yo yung ordering kong palaka. Yung tugak nyo. Kasi nga,
Hindi ko po alam.
may pamilya ka sa Pilipinas?
Meron po.
Ano? Ilan? May pamilya ka na? May asawa ka na?
Meron po.
Ilan anak mo?
Wala po.
O nasa nagtatrabaho asawa mo?
Sa Mississauga po.
Layo.
Mm-mm.
Hindi ka, gusto mo doon, lumipat na para magkasama kayo?
Hindi.
Mas maganda yun, magkasama kayo.
Dito po ako. Mas gusto ko dito.
Ikaw ba magdidesisyon nun?
Hindi.
Parang di kayo seryoso lahat dito. Nakausap ko kayo, mag-, pati yung mga kusinero nyo. Panoorin mo na yan.
Mamimiss mo yan. Paano pagka, halimbawa, nag-shooting ulit kami ng Hello Love Again dito, tapos kinuha ka, magtatrabaho ka doon, iiwan mo to.
Hindi.
Yung totoo.
Magtatrabaho ko sa sa Hello Love Again.
Pag, paano gusto mag-artista, tinanong ka.
Hindi ko po forte yan.
Totoo?
Totoo po, totoo po.
Paano ka mas malaki sweldo?
Hindi po, hindi po ako ganun ka, ano.
Dalawang buwan ka na rito, dalawang buwan ka pa lang dito, pwede mo pa itong iwanan.
Ay, hindi naman po.
Kanina, ang saya mo ha.
Hmm? Mas gusto ko po kasi dito. I mean, like, kahit yung husband ko na ano niya na.
Paano ka magluto ng, ano yung pinaka, halimbawa paglutuin kita ng sinigang, paano magluto na umiiyak ka ba? Umi, para umiiyak ka.
Hindi po. <laughs>
Alam ba yung sunny side?
Ah, itlog.
Oh, paano lutuin yung sunny side?
Ano lang, like, bibiyakin lang yung itlog.
Ta- biyakin mo yung itlog sa dalawa. Paano mo binibiyak yung itlog? Biyakin mo yung dalawa sa itlog, tapos, oh, tapos paano lutuin sunny side ah?
No, I mean, like, i-crack yung egg. I mean,
Sunny side.
ganun lang.
Paano?
Like, sa mantika, ganun lang, di ba? I-crack mo lang yung egg sa pan.
Itlog hindi mo ay lutuin, tapos nagtatrabaho ka rito.
Kaya ko po yun.
Sunny side. Ang sunny side, yung itlog na nakaganyan, nakaharap sa'yo. Nasa hotel ako nagtrabaho. Hmm. Tingnan mo, ang alam nyo kasi sunny side up. Ang sunny, ang sunny side up, yung itlog na naka-sunny side, bumagsak na nakaharap sa taas.
Ah, iba pa po yung sun.
Yung sunny side, nakatagilid lang yun. Hmm, kita mo?
Mm.
Hindi mo alam?
Sunny side up. May sunny side pala.
Hmm, dahil yun nga, yung sinabi ko sa'yo. Unang-una, hindi ka, hindi kayo seryoso. Pangalawa, asawa mo malayo. Pangatlo, iyakin ka.
Hindi naman.
Ito, iyakin ka at hindi ka marunong marunong magluto ng sunny side. Di ba?
Mm-mm.
Tapos lahat ng to.
<laughs> Ano ba yun?
Naniwala ka, naniwala ka. Hindi ka naniniwala. Hindi na ba yung in-interview?
Ha?
Ano?
Meron.
Oo, kanina pa kita pinapanood dito ah. Paikot-ikot ka lang ah. Ano ba yung memo nyo? Nabasa nyo ba yung memo nyo kahapon?
Yes, sir.
Anong oras nyo natanggap yun?
Gabi ko na nabasa, sir. Pag-uwi.
So, anong, anong sa tingin mo tong memo na to? Ano tong memo sa atin?
Eh, evaluation daw, sir.
Kilala mo ako, di ba? Kilala mo ba ako? Hindi. Oh, kaibigan ako ni boss.
Parang, parang namumukha.
Kaibigan, kaibigan ako ni Jonald nung nasa Pilipinas pa kami. So si Jonald masyadong mabait yan. So kumuha siya ng loko-lokong kaibigan niya para mag, maging boss nyo rito. Gaano katagal ka na rito?
Bago pa lang, sir. Sa trabaho.
Oo.
Dadalawang buwan pa lang, sir.
Ang trabaho mo sa Pilipinas?
Dati, sir, nagbabarko ako eh. Seaman ako, dati.
Oh, matigas ka, simang ka eh.
Yes, sir.
Tingin buhok mo. Mahaba ah.
Napa nga, sir.
Bakit?
Eh, hindi ko na nagusto magpagupit dito, sir eh. Mula dumating ako eh.
Hindi mo nagustuhan.
Mm.
So ikaw nasusunod?
Sa sarili ko lang naman, sir. Kasi,
Eh paano yan? Nagtatrabaho ko dito.
eh, kung, kung sabihin naman, sir, sa akin, pagupit ako, papagupit.
Pagkain yung... Kailangan ba sabihin sa'yo yan? Pagkain yung ano mo? Paano sinabi kong ano? Pina, paano sinabi ko sa'yo yung ano? Magluto ka ng sinigang na wala sabaw, magluluto ka?
Mahirap yun, sir.
Oo. Yung nga ay mahirap yun eh, pero yung pagpapagupit madali. Di ba? Patingin ko mo. Mahaba din.
Mahaba pa ba to, sir?
May hindi ba yan?
Ah, nasa ano na nga, pudpud na nga, sir eh.
Nagrereklamo ka pa.
Hindi, oh. Kasi, sir, ma bubo ka na nga yung ano ko eh.
Ganyan yung mga taga-barko eh, matatapang sumagot sa boss, di ba?
Hindi naman, sir.
Eh matagal tayo magkakasama dito, dalawang buwan ka pa lang dito, ganyan ka na. So kailangan natin dito ng mga mga ano, mga crew na kumarunong kumanta. Magiging ganito na yung tema natin, magpasok ng mga customer, kinakantahan, magigitara kayo. Lahat yan, sinabihan ko na, kailangan kumakanta sila. So pag hindi ka kumakanta, problema ka. Kumakanta ka ba?
Kumakanta naman, sir, kaya lang hindi maganda ang boses ko.
Okay, hindi naman importante yun. Kung halimbawa, ano yung... Kasi umiikot yung mga papalitan na natin yan. Kailangan nakikita kayo nung kumakanta.
Hmm.
Maghuhugas ka. Paano ka kumanta pag naghuhugas? Masaya.
Siyempre, sir.
Paano?
Ano?
Kumbawa, kumakanta ka. Kumanta, kumanta ka habang naghuhugas. Kasi kumakanta kayo dapat lahat.
Kasi, sir, pagka nandiyan kami sa hugasan, eh, eh nagpapaliwa, ano lang, sir, kasi yung sa labas, yung nagbabarbecue, nagsasound sila.
Oh, nag, nagdadahilan na naman, di ba? Hindi, ngayon kailangan kumanta kayo.
Kakanta kami.
Kantahin mo yung barbecue kung paano yun. Paano ka nagluluto. Kung nga, sample.
Ah.
Barbecue, masarap ang barbecue. Dito sa Bale, ang barbecue ay masarap talaga. Ganun, habang nagluluto ka, dapat ganun, nag-imbento ka ng kanta. Sige nga, kunyari, kumakanta ka. One, two, three.
Barbecue. Ay, ang hirap naman, sir. Ang hirap na bigla kakanta. Wala, wala akong naiisip na tono.
Eh, bahala. Ako nga eh. Naisip ko lang ngayon yun eh.
Ano ba to?
Barbecue, ikantay mo yung barbecue. One, two, three.
Barbecue ay masarap dito sa Bale.
Gumano ka para... Yan.
Kaya kayo ay bumili ng barbecue.
Pag nahulog ang barbecue, madumi. Apakan mo. Apakan mo. Tapos kainin mo. <laughs> Kasi nga, isa pa. Yung seryoso ah. Game.
Ah,
Kunyari, nagluluto ka. One, two, three.
ang barbecue ay masarap dito sa Bale.
Huwag ka tumawa eh.
Natatawa ko sa sarili ko, sir.
Huwag ka tumawa.
Pasensya na.
Eh, paano kung may customer? Talaga seryoso. Sir, ano ginagawa nyo? Kanta ka na.
Bakit?
Kunyari, nagluluto. Sir, ano yan? Para magulat nga, pang ano yun, panghatak.
Oo.
Dami nating karibal dito. Na, na uh, pag, mga pagkainan din. So, sa, da, gagawa tayo ng gimmick. So, kunyari, may barbecue dyan. Naka yung customer. Sir, ano yan?
Barbecue, sir.
Kanta ka na agad. O, ganun. Boss, ano yan?
Barbecue! Masarap dito sa may Bale. Bumili na kayo. Mura lang ang tinda namin dito.
Suka maanghang. Sabi mo, sukang maanghang.
Sukang maanghang at matamis na sweet sauce.
Hmm.
<laughs> Barbecue sauce.
<laughs> Parang ikaw lang mag matitira.
Ah, sir?
Parang ikaw lang matitira. Dahil natawa ako sa iyo, ha.
Eh, sana nga, sir. Kasi kailangan trabaho talaga, sir, eh.
Tingnan natin, di ba? Parang lahat ng kasama mo, masaya pa rin. Umiiyak yung isa, oh. Wala trabaho lahat yan. Pinag pinasweldo ko na lahat yan.
Oo. Sorry, sir.
Sumweldo na sila. Last day na nila to.
Naku po.
So, tawa-tawa lang ako, pero mata stricto ako sa trabaho. <laughs> Alam mo ba kung bakit natin ginagawa to?
Hindi, hindi ko nga alam, sir, eh. Hindi ano, ano ba yan? Kalokohan. Alam mo, sir! <laughs>
Paglabas mo, kunyari galit ka. Galit ka.
Sige, sir.
Kunyari galit ka. Oh, ba't nakaganyan ka pa?
Ay, sorry, Kuya Joe.
Oh, natatawa ka pa.
Sorry, Kuya Jobert. Boss.
Okay lang, bayan mo na. Diyan ka na eh. Ano pangalan mo?
Mon po, Mon.
Mon. Dancer ka daw ah. Dancer ka ba? Alam mo, ikaw lang tumawa. Ikaw lang tumawa sa lahat ng nandito. Ikaw lang lahat, ikaw lang natawa sa lahat ng pumasok dito.
Kuya Jobert.
Lahat sila lumabas na malungkot.
Sorry, Kuya Jobert.
Matagal ka na rito?
Bago lang po, Kuya Jobert.
Gaano tagal?
Mga mag one month na po.
Bago pa lang pala eh. Baka magalit ka sa akin pag wala ka na trabaho mamaya.
Hindi na ako Kuya Jobert.
Hindi naman pala eh. Paano pag wala ka na ng trabaho?
Better luck next time na lang.
Talaga?
Pero ayoko naman siguro, Kuya Jobert.
Better luck next time.
<laughs> Hindi ka.
Marunong ka ba kumanta?
Kakayanin, Kuya Jobert.
Oo. Oh, sige nga, kunyari, kumanta ka na gugus ka ng pinggan, ikwento mo yung trabaho mo.
Ano pa ba?
Lahat sila kumanta. Ikaw, kay, baka pag di ka kakanta, wala kang trabaho. Nabasa mo naman yung memo nyo.
Kaya, Kuya Jobert.
Oh, sayaw ka raw ng sayaw, paglasing.
Oo, Kuya Jobert. Na
Dancer ka pala eh. Hindi ka naman pala, ano eh.
singer.
Kantay mo nga, amaya, nagluluto ka ng, nag-ano, nag-ano ka, nag...
Ano yung mga magandang kanta?
Sabi mo, ano, kumakanta ka, kaya gusto mo yung, ano, gusto mo yung,
Hindi ako makanta, Kuya Jobert, kung walang nasasabay kong kanta eh.
oh, wala ka ng trabaho.
Wait lang, wait lang, ano ba? Yung kaya eh, wait lang, Kuya Jobert.
Ang tagal ah, mag-aantay yung one, two, three, go!
Maghugas isampay at hugasan ulit. Maghugas isampay at hugasan ulit.
Hey! Gumagano ka dapat.
Balik sa labas.
Kito, maganda yung tono ma, magsampay, magtugasan uli. Hey! May ganun.
Ah.
One, two, three.
Maghugas isampay at is <laughs> at hugasan ulit. Eh! <laughs> Mag
Ulit-ulit, ulit-ulit yun. One, two, three.
Maghugas isampay at hugasan ulit. Eh! Maghugas, magsampay at hugasan ulit. Eh!
<laughs> Oh, sige, wala kang trabaho.
Uy, Kuya Jobert, huwag naman.
So, gaano ka-importante sa itong trabaho mo?
Sobrang importante, Kuya Jobert.
Tumatawa ka nga eh. Ang tingin buhok mo.
Kuya Jobert, kakapagupit ko lang po.
Ang haba. Pag napunta sa pagkain mo, kakanta ka pa kaya?
Kakanta, Kuya Jobert.
At hugasan uli. Kantay mo yung buhok mo. Ano kantay mo yan? Kung anong sa tingin mo yung buhok mo. Ako na boss nyo rito, hindi na si Jonald. Hindi na kayo pwede tumawa ng ganyan.
Mm,
Kantay mo nga yung buhok mo. One, two, three.
magpag magpagupit para hindi mapunta sa pagkain. <laughs>
Hey!
Eh!
Salamat ka, natawa ako.
Wala pa.
O, so, alam mo na kung ba't kayo dito.
Yes, Kuya Jobert.
Hindi nga ako nagbibiro. Alam nyo na kung ba't yung evaluation nyo, ano mangyayari sa inyo. Pwedeng bukas wala na kayong trabaho. Tumatawa-tawa kayo ngayon.
Kaya nga, Kuya Jobert.
Ang daming nag-a-apply dito.
Kaya sobrang thankful ko nung pinalitan ko yung yung kaklase ko.
Parang naiiyak ka.
Oo, Kuya Jobert, kasi sobrang importante ito sa akin.
Oo.
Hi, good morning.
So, alam mo na. Hindi kayo nagtataka kung bakit may memo kayo last night?
Good morning po. Mm, questionable pa din ako po.
Ha?
Pero though, ah, since bago po, yung mga memo, ah, yes, nagsa-start pa lang po ang, ang company.
Since bago.
Yung memos po.
So, ano sinasa anong ginagawa mo rito?
Ah, this morning po,
Anong ginagawa mo dyan?
ah, yan po, nagpe-prep for, ano namin po, for this morning. Nag, ano ng mga stocks.
Parang nagkikwent, parang nagkikwentuhan lang kayo ah.
Ano po, yung mga stocks po namin.
Tapos wala kang wala kang ano, meron wala kang ano, wala kang hairnet dito.
<laughs> Ay, may heard it po since morning. Yes po. Ano, <laughs> nasa starstruck tuloy ako. Yes po, no, nag, nagsa-start.
So alam niyo ba kung bakit ako nandito? Kinuha ko ni Jonald nung nasa Pilipinas pa ako.
Yes po.
Kasi kaibigan niya ako.
Yes, sir.
Sobrang bait ng boss niyo.
Yes, sir. I agree po. <laughs>
Kaya siya kumuha ng ako.
Ah, yes po.
Lahat ng mga kasama ko dito sa trabaho, pumasok ng masaya dito, lumabas na malungkot.
Mm, napansin.
Kasi hindi sila dapat tumatawa kasi seryoso lagi dito. Dapat may mga times na seryoso tayo.
Ah, yes.
Tagal ka na rito?
Three years, sir. Three years, sir.
So, dito, sa um,
Ay, ki- yes, since nag, ano po, pumuntang Canada, ito yung first job. Ang, sa, sa, <laughs> last na, hopefully, mag-last para kay boss.
first job. Paano kung last na to?
<laughs> Hopefully, mag-last sa, yeah.
Para kay boss. Alam mo, nagtatrabaho ko eh, dapat para sa sarili, hindi kay para kay boss. Kasi si boss, si boss na yan eh.
No, yeah, part of, yeah, part na din po.
Kakanta ka ba?
No, <laughs> hindi.
Yun lang ang problema. Kasi nga, babaguhin na yung management.
Bakit mo?
Kailangan kumakanta na lahat.
Ni. Di,
So, kailangan kumakanta ka kung paano man ba nagsaserve ka ng pagkain.
wala po. Yes po.
Magka, paano, paano ka magsaserve ng pagkain?
Ay, sa kitchen po din ako nag-work.
Kaya nga, paano?
Uh, sa window, nagka-call na po ako. Uh, this table.
Kailangan makita ka. Halimbawa, in-explain mo yung kakainin, paano kinakanta yun.
<laughs> Di ba? Uh, kinuba for table three, gaganon ako.
Oh, sige nga, kantay mo yun.
Table three. Run. Hindi po.
Table three.
Table three, may pagkain na ba? Itataob ko yan pag wala na. Ganon, mga ganon.
Ano po?
Table, laksa mo kasi siyempre kailangan marinig. Table three, may pagkain na ba? Ang tagal na nilang naghihintay. Yung isa mukhang gutom na. Ganon.
Table three, may pagkain na ba? Tumitirik na yung mata ng isa. Ganon.
Kakantay mo talaga yon?
Ay, yes po. Ay, hindi po kakantahin. Ngayon lang. Pero hindi po.
Pag narinig ng customer yun, baka sabihin, niloloko mo ba ako?
Doon lang sa window po yan namin.
Sasabihin mo talaga yun?
Hindi po.
Tumitirik na yung mata. Paano sumagot yung customer? Paano mo alam? Paano mo alam?
Hindi. Yung expo lang po. Expo namin, manager doon. Tapos yung expo din namin sila po. Nag-ano.
Last day mo na to.
Nay, hindi naman po. Uh, hindi po.
Para ang saya mo ah.
Mm.
Pag kunyari nakita mo yung table three, may wala pang pagkain, tapos nag-aantay na yung mga customer, tapos yung in-order nilang pakbet, tsaka yung bangus hindi pa luto. Sabi mo dun sa ano kitchen, one, two, three.
Sa mga kitchen. Ano mo yung sinasabi doon? Uh, uh, table three.
Yun, sinasabi mo.
Um, nakakalimutan ko yun. Sabi ko, run, ano to? Uh, follow up.
one, two, three.
Follow up po for table three.
Kantay mo. one, two, three.
Kanta <laughs> Table three. Wala pa yung pinakbet. Pakihabol na lang pati yung steam rice follow up. Yan na lang po. Hindi ko kaya.
Ay, ikaw na nagsabi niyan.
Sir naman.
Hindi ikaw na nagsabi niyan. Hindi mo kaya.
Sir naman.
Hindi mo kaya.
Kasi hindi, hindi. Kulang ako sa luya ata po eh. Nakakaano naman to.
Sorry.
Sorry po. Yes po.
Sorry.
Nakaka-starstruck. <laughs>
Sorry.
For ano po? No, you don't have to say sorry po.
Last day mo na to.
<laughs> Hindi po.
Yun lang. one, two, three, four, five. Yung limang yan, last day na nila. Pang-anim ka.
Hindi po. Ano dyan? Yung umiyak kanina, ito si Cynthia.
one, two, three, four, five. Lahat yan, wala nang trabaho eh.
<laughs> Thank you po. Sige, ano naman po.
So, lahat ng to.
Lego din naman po. <laughs> Ano yun na thank you po. Walang nag-aawa amin doon. Maganda nag-aaral sa kanang operation.
Okay, okay na. <laughs> Joke lang.
Oh, kuya. Oh, hindi yung nga po.
Napaiyak ka na.
Magsisita daw na tayo.
So, everybody? <laughs> Everybody, kamusta? Kamusta kayo lahat? Ha? Kamusta kayo lahat?
Wala na kami trabaho bukas.
Lahat kayo lahat. Alam nyo na, yung mga na-interview ko. Sino yung mga hindi ko na-interview dito?
Ito po.
Ako po.
Ikaw?
Abo.
Sino pa?
Ito pa, ito pa. Ito sa naharap mo, kuya.
Kami po.
Ikaw? Ikaw, alam nyo na ba nangyari? So, one, two, three. Pagsabay-sabayin ko na kaya to.
Four po.
Four.
Ikaw parang nag-aahasa ka. Parang galit ka. So, silang lahat, pumasok silang masaya dyan, lumabas sila malungkot. Ito, parang ang saya mo ah. Gusto mo sabihin ko na sa'yo yung balita? Bawal dito yung may balahibo na ganyan. Kasi napupunta sa mami yan, tsaka sa sabaw na sinigang yan, nakakaubo yan. Tapos ito, hindi pantay yung hati ng buhok mo. Pag nakita ng customer yan, sabihin, tignan mo, ikaw naman, mas makapal yung kilay mo sa kaliwa. Mamaya makita yan ng ano, customer eh. Sabihin, ano ka, si cat ka. Ito naman, ang haba ng buhok nito. So, naprank kay lahat. It's a prank. <laughs> Liga rito, liga rito, liga rito. Ito, ito yung pinakamasaya kanina eh.
Barpicturan mo kami!
Tawa siya ng tawa pagpasok niya kanina. Kala mo na pagbiroan ako siya, kuya kasi.
Masaya. Boss!
Boss.
Video, video.
Ito yung pinakamasaya guys, pero siya yung pinaka...
Masayan talaga ako.
Tapos ang pinakatakot ito. Ang pinakasiga ito. Ito. Ito yung di marunong magluto ng adobo. Bawang baboy daw, tapos toyo tsaka suka sabay agad eh. Ang tigas ng adobo niya eh. So, masaya sila lahat dito guys. Ito, iyak, iyakin to.
Kuya, hindi ako umiyak.
Hindi umiyak. So guys, napaka-swerte ng Bale. Blessed ang Bale. Dahil meron silang mga...
Kuya, ito hindi po pa nagigisa.
Ah, thank you.
Wala na trabaho eh. Guys, ang Bale, eh napakaswerte. Blessed sila dahil nagkaroon sila ng mga staff na katulad nitong mga nandito. Grupo to guys, pag may tinanggal ka rito, kulang sila. So, malaking tulong nito sa Bale. Blessed ang Bale dahil sa kanila.
Yes.
So, ang pinakamali ng Bale, kinuha ko. Ano kayo, Bale? Yan na, picture na tayo.
Sir, boss!
Sorry sa inyo, oh. Wala akong kinalaman dito. Alam niyo naman binahe ko yung Calgary para lokohin lang kayo ng ganyan.
Ayaw pa picture sa akin.
Kabado to. Ito, pinakakabado. Nanginginig to nung...
Akin muna, para masaya.
Nanginginig to. Nervyoso po. Ang pinakamatapang ito eh. Ito.
Kuya, dito tingin.
Hmm? Ay, sorry, sorry.
Sino ba na, na sino naniwala? Sino naniwala? Ito, hindi rin to naniwala eh. Tao ng tao. Sino naniwala kanina? Ito. Naniwa, ito, ito. Naniwala ka ba? Ikaw, ito, naniwala to. Alam ko yung mga naniwala. Ito, medyo nagdududa siya eh. Pero nung <laughs> sinabi ko na wala na siyang trabaho, parang sabi ko, kasi nagtatrabaho yung asawa mo, sir, nasaan siya?
Mississauga.
Doon ka na. <laughs> Sabi ko, doon ka na. Punta ka na ron. Sir, ayoko. Gusto ko rito eh. Sabi ko, ikaw ba masusunod? <laughs> Nagagalit, lumalaban eh. Uy, Bo. Salamat sa inyo ah.
Thank you po, thank you po, sir. Thank you po. Nice meeting you, sir.
Wala, hindi kayo mawawalan trabaho.
<laughs> Thank you po.
Kuya Jobert, make my day.
Kasi nandito pa ako eh. May, may day.
Grabe.
Bye.
Made my day.
Manonood kayo lahat ha. Wala ka pa ticket.
Picture to picture.
Walang ticket, walang picture. Ticket, di mo bibili ng ticket to. Oh. Parang lungkot mo. Ah.
Hindi po.
Nabasa mo ba yung memo nyo?
Apo.
Oo. So, kinuha ko ni Jonald. Kasi ako na yung bagong boss nyo rito. Nagtatrabaho ko. Parang natatawa ka. Nakatawa ba yun?
Hindi po.
Sobrang bait ng boss nyo rito. Sa sobrang bait nun, lahat kayo may problema. Lahat kayo gumagawa ng memo para sa isa't isa. So, isa ka dun sa pinakamarami memo. Ang dami lang sinulat sa'yo. Pangalan mo?
Jer po.
No. Kababayan mo pa si Jason. Bago ako naging artista, nagtrabaho ko sa restaurant. Nag-chef ako. So, sa tingin mo, ano yung evaluation ko sa'yo? Anong naiambag mo dito sa Bale?
Ayun pong naituro po ni Ma'am Riza.
Yung? Ha?
Yung po naituro ni Ma'am Riza.
Hindi kita marinig.
Yung naituro po ni Ma'am Riza.
Anong tinuro niya sa'yo?
Yung sa pagbabar po.
Bar?
Apo.
Ano meron dun?
Yung sa paggagawa po ng drinks.
Ano nga, sige nga, ano mga alam mo? Alam mo yung paano mag-drink, mag, ano, maghalo ng screwdriver.
Wala po ngayon.
Drinks yun ah.
May mga kalamansi limonada po.
Yun lang. Kita mo, nagbabar ka, hindi mo alam yung mga drinks. Kalamansi lang alam mong luto, gawin.
Marami po.
Screwdriver, ano, ano.
Yung po mga ube coco latte. Kuya Jo- Kuya Jobert po.
Paano maalak? Hindi ako nagpapatawa ah.
Content ba ito, Kuya Jobert?
Bahala ka, baka mawalan kayo ng trabaho.
Malalaman mo to pagkatapos nito, pag wala ka ng trabaho, kung content to o hindi.
George, kasabot niyo kasi na Mark.
Hindi.